Relaxing time. Kay bak bakbakan na naman mamaya.
Hintay kami ng six by. Hintay lang kami ng six by eh.
Gira na naman, pupuntahan.
Gira na naman kami kung sa, ano, hulo.
Yan mga taymanghod.
Mga, mga nakura yung kalaban namin doon.
Nakura.
Mga kwan, galing ng ano, ng, oh, galing ng ano, galing na.
Maraming nakura pala doon, pre. Magkayos-ayos ka talaga ng kilos doon. Kay sniping ka talaga <laughs> kagad. Maraming sniper doon ba? Malalaman ka agad ng main.
Ay, magka magkumpiyansa yung mata sa tao na yun doon, yung sin sinignalan kita.
Pangiti-ngiti lang, no?
Ay, ano lang yan.
Ikaw pala yung <laughs> target niya.
Ay, yung, yung, yung pintura niya doon, papalitan na naman yung kulungan ng manok doon. Yung kulungan ng baboy. Ayaw naman niya daw.
Bakit palitan na naman?
Palitan na naman daw. Di ba, yelo na yung pintura.
Oo.
Hindi na nagustuhan.
Pangit.
Maliwanag daw masyado. Gusto nila, gawin nila itim na ba? Para hindi maliwanag.
Hmm.
Kagaya pininturahan ko doon sa naton na itim ba? Itim talaga. Pag di ano doon sa baba. That is a black color, Mister Chai. I need the black color, not the white one.
Red. <laughs> Red.
Ha?
Red.
Ha?
Yung red <laughs> na pinintura doon sa ano.
Hindi, hindi.
Unit.
Nagapintura na ako ng puti. Kaya pinakyaw ko yun ba? one thousand to. Dumating man ito si Juan. So how? No, I don't like the, the color of the paint because this one is always tolerant on your lungs. So I need the, what color? Sabi din ni China naman. I need the black one.
Hmm.
Eh yun. Pero si steady pa rin kanustos ko kaya gusto ko din mag-claim ba?
<laughs>
Sabi ko, apa lagi? Ito saya punya ano designer, dia tidak mau itu putih. Dia mau lagi hitam. Berhenti dulu nanti saya ah, saya pergi beli hitam. Ayo. Into ako. Sabi ko, hindi ko pinturahan ng itim yan. Sabi ko, patapos na ako eh. Tidak. Dia bilang, ah, saya bilang saya mambil dulu to duit ba? Tidak ikaw chat saja. Ah, hindi ko pininturahan ako, hindi ko nakuha yung pera. Bahala ka dyan. Ewan ko kung sino nagtuloy ng itim na yun. Nakuha ko.
Wala, wala ka ng contact doon sa dating mga mo na yun, pre?
Yung natol, mayroon ah.
Natol? Ano yung mga trabaho doon?
Lahat, gawin mo.
Parang ano, renovate, renovation?
Parang, parang, hmm, parang maintenance na kayo doon ba? Pati nga kubita, lahat na. Lahat na, ipagawa na sa'yo. Pati atip, palitan. Pati tangki.
Tiles, lahat, no?
Hmm. Nabayaran din, nabayaran niya din ako. Nakuha ko din doon, eight hundred, kada hapon, hiraman na ba? Sunda-sundan ko na yung asawa niya, si madam. Bigay. Hindi ko na nakuha yung puran ba? Alam mo, iniwanan na nuti.
Ito na si Pre John yung marami ng experience lahat ng trabaho dito.
Kung isipirian lang.
Pat, pat.
Pwede, pwede nang pag-uwi sa Pilipinas, pwede nang mag-retire.
<laughs> Inubos na talaga yung lakas dito sa labas.
Oh, wag na tayo mag-uwi tayo sa Pilipinas, wag na tayo mag, ano, magtrabaho, magmuni-muni na tayo.
Pre, kailangan makauwi ng Pilipinas.
Putang ina.
Kahit tungkod na lang may dala tayo ba?
Oo. Para may panglaban. Dito pa lang, nagsisimula ka na ng maghanap ng kung anong design ng tungkod na kunin mo, bakaw, uh, salangan bato, kamagong na kahoy. Ayan.
Pamalo sa aso.
Tangina, maglalakad-lakad ka dun sa aso. Marami pa, ay sa atin, marami pa namang mga aso yan. Sila ulo. Mahabol ka dyan. Wala na.
Oh.
Ano na, pati aso nga. Anak buhay din. Hmm.
Hindi ka nag-mi, pre.
Putang inang mina yan.
<laughs> May kahapon may dala ka palang may nag-mi ka pa.
Kung,
Ayun, nag-direct. Kung ka nag-mi palit tayo, di ba?
oo.
May dala ka <laughs> naman palang mi.
Hindi ko din naisip si Doc.
No.
Nagtapaw din pala.
Nawala din sa isip mo, no?
Gago din ba?
Hanggang napanis na lang tuloy yung iba.
Ang Uber kasi ba? Basta Lunes yan, magkain ka talaga ng minito. Yung mga soup ba?
So, pampamanman ba?
Pag pagtanggal lang, uh, bawas-bawas konti. Tapos sa, pagdating sa site, sige mo, sabayan. Pag time na, sabayan mo ng papawis, sige. Kahit sumisigaw na yung dalawa, hoy! Brado! Brado! Oh, wala na ko na, wala na ko narinig. Kaya gusto ko magbanat na yan. Mayamat kalabitin na ko. Ikaw paka ka ka.
<laughs> Ay.
Ay, kenapa? Relax, relax. Patayin ko na din yung grind ko. Nakita mo na ako lakad dito, lakad doon. Wala yan. Relax, sabi niya.
Grind talaga yung marami dun sa trabaho mo, pre, no?
Oh, mi, ini minsik banyak uang.
Pintura.
Saya kasih tahu kau, relax. Dia boleh bayar ka punya dia relax. Halo ha? Ya, sabi din ng <laughs> yung isa din na <laughs> yung yung formal.
Ayos din kasama, no?
Oh. So nga, orang so ngayon taga Sabah. Taga Sandakan daw yun.
Hindi rin. Hindi.
Pero sabi niya mula nung pumunta ko dito sa Sarawak, sabi niya hindi na ako nakauwi ba? Hindi ko na nga alam, sabi niya anong itsura ng Kota Kinabalu na yun. Wala.
Yung mataba na yun, pre?
Ay, yung mataba, taga-kapit yun, yung maingay na kasama ko.
Oo.
Yung sigaw ng sigaw. Bigla na lang yung magsigaw, mapagulat ka talaga ba? Tangina tong tao. Pero hindi ka, hindi ka maboring. Eh. Mamaya mag-awit na naman yan, nagsayaw-sayaw. Eh, tangina ka ako tong tao na to, parang gago ba? Ma-enjoy ka rin ba? Eh, kahapon pinutol niya na yung dalawang plate. Jangan grind. Ha? Relax. Ikaw tingnan, sabi, ikaw, ikaw tingnan dulu tuh jam.
Oh, para bukas na lang.
Simplehan ko din. Berapa? Empat setengah. Relax. Tinggal setengah jam. Okay.
Maganda yung mga kasama mo.
Sila
Kasundo mo ba na?
Pag nakita mo na yan yung galing doon sa inyo doon sa O L B na dalawa, yung si Medin at saka si Butak naglakad na papunta dito, wala.
Hmm.
Iwan na niya, patay niya na yung gas niya yan. Hindi niya nalukutin yung ano niya, kaya gamitin niya para bukas. Hey! Ay, wala. Long! Ha? Si, sa bahiga niya na yan, pre. Do, di, <laughs> may electric pan niya doon.
Hmm.
Grabe pa naman makaagok yung tao na yun. Masabi ko, kulang ka sa tubig ba? Malapot na yung dugo mo, tidak. Mimang siya bagay ni Brando, sabi niya, tidak boleh. Shock tidoro.
May electric fan siya, no?
Tul
Ceiling fan.
Tulugan niya yan hanggang kalating oras yan. Sabay sigaw, sigaw niya din yan. Sigaw na naman yan, ang bangon na naman na.
Ah, dito kami naghintay ng mga kasamahan.
Ito yung magandang sasakyan din pareho. Yan o. Kalisa na yan.
Parang cancel man yan, di ba?
Yan ang sikat dati. Kalisa. Ano? Ano din hindi magpahinga si Lucapo ng Uber. <laughs> Sukat din.
Suka.
<laughs> Ang tirada dyan, Ure. Ganito. Banata na natin ng, kung mag-uwi tayo na doon, banata na natin ng inom ng Sabado ng gabi. Pagkalinggo, pahinga ba?
Kaya nga.
Iba din yung diskarte natin. Kaya sagarin talaga natin. Binilang ko yung buti na ninom nyo, ha? Itinapon ko, siguro may mga lima, oh.
Kasi,
Lima. Sabi ko, nakadami sila ito, ha?
kaya nga pagkagabi, parang ayaw na magpasok ba? Puro alak na yung laman ng tiyan. Nagkain.
Putang ina, akala ko din si paring Charlie. Sabay tanong niya din, may inumin pa? Pagdating niya. Meron pa, pre? Sabi ko, meron pa doon sa rep, isa. Eh, sabi niya, tagayin mo ako para sa ating tagumpay. Putang ina, <laughs> waya mo, nakatatlong tagay. Ayaw ko na rin.
<laughs> Sumabay lang pala konti.
<laughs> Oh, oh, tangina. Waya mo, sumabay natin siya. Di na ako ka, ikaw na lang inom. Peste. Ayaw ko na din mag-inom. Masarap mag-inom kung walang trabaho.
Pahiga-higa ka lang kinabukasan, no?
Na, tingnan mo yan. Makauwi tayo sa ano, sa... Mag-uwi tayo Martes ng gabi, pre. Tama ka?
Oo.
Ah, si Doc hindi daw mag-uwi. Dala tayo mag-uwi. Simulan na natin mag-inom yan. Martes ng gabi. Merkulis, Upman, next week. Kasi huwag na tayo mag-uwi sa linggo, ah. Okay. Pipilian natin ng dalawang buti.